Hello, kumusta po kayo? Meron po akong health tip para sa inyo. Ang depression po ay isang pangkaraniwang karamdaman ngayon sa buong mundo. Alam ba ninyo na mahigit sa 260 milyong mga tao ang apektado ngayon ng depression at ito po ay nagmamanifest sa iba't ibang paraan. Nagdudulot po ito ng pakiramdam na ang isang tao ay wala ng kabuluhan, wala ng pag-asa, nakakaisip siya ng maraming mga negatibong bagay at pwede ring mayroong overwhelming sense of pain na nararamdaman. Kung sakaling kayo po ay nakakaramdam ng ganito, huwag po kayong mag-isip na kayo ay nag-iisa. Hindi po kayo nag-iisa. Ang dapat ninyong gawin, una sa lahat, manalangin kayo sa Diyos. Dahil ang Diyos ang makapangyarihan na makatutulong sa atin sa ganitong sitwasyon, una sa lahat. At makabubuti rin na kausapin ninyo ang mga taong inyong pinagtitiwalaan. Maaaring family member, kaibigan, kaklase, katrabaho, o isang mental health professional para matulungan po kayo at masabi ninyo ang inyong nararamdaman. Yan po ang aking health tip para sa inyo.